Guys, naglaga ako ng saging na saba. Ayan, pinakapaborito ko na hindi masyadong hinog. Ayan, yummy yummy. Mamaya-maya konti, guys. Ay ha, ilagay na natin yan sa lagayan kasi malapit na yan maluluto. Yan, luto na yung saging na saba. Yan, babalatan natin, guys. Tapos, kakainin ko. Yan, balatan natin ang saging na saba. Yan, guys. Yummy.